Paano mag-send ng message sa isang number kahit walang load ang iyong mobile number? Alam naman natin na hindi na uso ngayon mag-load ng pang-text. Ang kadalasan niloload na lang natin ay data kung saan pwede tayong mag-internet. Alam mo bang pwede tayong makapag-send ng message gamit ang data or wifi gamit lamang ang isang application? Kung gusto mong malaman kung paano mag-send ng message sa isang number gamit lamang ang data or wifi, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Google Play Store.
Ayan, kung mapapansin nyo, naka-blur yung app. So, papakita ko muna sa inyo kung paano siya i-set up. Then, open ko lang. Then, pindutin lang tong set default SMS app. Then, select lang natin tong messages. Then, pindutin lang tong set as default. Then, pindutin lang tong set default SMS app. Pupunta tayo sa inbox ng ating messages. So, subukan lang natin mag-message. Pindutin lang natin tong start chat. I-message ko lang yung number ko. So, titignan natin kung marireceive ba siya. Ayan. So, then i-message lang natin siya ng hello. Then, send. So, ayan, kung mapapansin nyo, na-receive ko na yung message. So, open ko lang. Ayan. So, na-receive ko na yung message. So, kung mapapansin nyo naman, dalawa yung message ko na to. So, ito yung sinend ko, tsaka ito yung na-receive ko. So, ang pangalan pala ng application na to ay Google Message. At sundan nyo lang yung video ko kanina kung paano siya in-install.